Inaamin ko po sa inyo, na akala ko ang Biblia natin ay salita ng Diyos. Pero binuksan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang aking kaisipan at ako ay isinama niya na makita ang katotohanan. At ganun din naman kayo inaanyayahan ko sa katotohanan ito. Ay, sino po ba yung nagsasalita sa inyo? Bakit ako ganyan kabangis? Eh, mga kababayan, bago po kayo magbasa ng Biblia, ako po eh, hindi na po mabilang eh. Bilangin niyo po yung daliri ko sa taas. 10. Daliri ko sa baba, 20, higit pa po dyan. May ilang beses ko nabasa ng buong buo ang Biblia. Hindi po ako pangkaraniwan. Kilala niyo po ako, mga kapatid kong Kristiyano. Batid niyo pag sinabing Reverend, pinakamataas na antas sa Kristyanismo. Batid niyo pag sinabing Reverend, lisensyadong reverendo ng Pilipinas ang nagsasalita sa inyo.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.